Hi guys, yan, samahan nyo ako sa paglilinis dito sa aking white mellow and dito sa aking gymno. Yan, noong nakaraan kasi napansin ko na may mga scales itong aking white mellow. So ayan, ganyan yung ginagawa ko kapag ka may scale yung aking mellow. Yan, nilulubog ko at ibinababad ko sa tubig na may washout. Yung washout shampoo yun ng manok. Yan, gumagamit ako ng paintbrush kasi hindi kasya yung toothbrush dyan. So, iniisa-isa ko yung spine niyan and then yung mga ilalim. Tinitingnan ko kung may mga scales, then yan, binabrush ko. Tapos, iisa-isahin ko mamaya yung mga gymno na yan. Gagamitan ko siya ng toothbrush sa pagbabrush. Yan, kailangan ano, ma ubos natin yung scale niyan kasi ang kulit-kulit pa naman ng scales. Pabalik-balik, ayan. Kaya siguro mga ano ko na to, mga isang oras ko na yung nababad dyan bago ko binabrush. Yan. So, ito naman guys, yung mga nakuha kong babies ng aking mga tea-line. Yan. Nag-harvest ako ng mga babies ng aking tea-line. Then, binrush ko na din yan kasi yung ilan dyan may mga scales din. Then, ibababad ko rin dyan sa solution ko na yan. So, ito na guys, after ko siya ma-brush, yan, nilagay ko na sila dito, i-air dry ko na, and then yan yung mga cuttings ng succulent. Ito yung mga babies ng tea lines. Diyan ko na sila i-air dry and gugupitan ng mga roots. Then, pagka tuyo na sila, saka ko sila i-re-repot, then isasama doon. Ito guys yung ginagamit kong ano, pang-wash sa kanila, wash out. Yan. Hi guys, good morning. Welcome back to Succulent Bliss. It's me again, Aika. So guys, ting. Kamusta kayo guys? Ah, naging maulan din ba sa inyo nung weekends? So sa amin dito, sa location ko, dito sa South, dito sa Batangas, naging maulan nung Saturday and Sunday. Well, dito sa part ko ng Batangas, ma naging maulan ng Saturday, Sunday. Di ko lang alam sa ibang part ng Batangas. So ayan, ngayon checking tayo, lalo na dito. Yan, ito naman, naibaba ko naman yan, yung kanilang tolda in time. So, nakuveran sila. So, ayan, meron tayong konting, ayan, panlalagas. Yan, yung mga pinagsama-sama kong peach and Murasaki. Hinihintay ko na lang sila makarecover. Then, nandiyan dyan yung ibang echeveria natin. Kasi nga, tinanggal ko dun sa rack para maipasok yung iba nito. Ayan, okay naman sila dito kasi nagkaroon sila ng cover. Ito pala guys, yung ibang ano, Purple Delight ko. Nirepat ko kasi yung Purple Delight ko. Yung tatlong pot ng variegated Purple Delight ko, pinagsama-sama ko. Kasi di ba ano, hindi naman sila totally naglagas.
Pero, inayos ko diba yung ano nila, yung soil nila. So, yan. Yung part na to ng aking garden is okay naman. Ang aking mga gymno ay may ilang nagpa-flower. Ayan, and <laughs> may, may ano pa eh, may damo pa eh. Ayan. And then, nandito na din yung bin rush natin na gymno na maraming scales. Asan ba yun? Ito ata yun. Yan. Kasi wala pa silang toppings. Okay naman sila. Ayan ang mga haworthia natin. Super tataba. Gusto nila yung water. Yan o. Ayan o. Yung mga pin inaayos natin. Naglagas na. So, ito. Wala na yan. Tapon na natin yan. Lagay lang muna natin dito sa ano. Sa, so, dyan sa ano. Tapon lang natin dyan. Kasi mamaya magwawalis ako. Everyday naman tayo nagwawalis. Actually, hindi naman everyday. Pagka pa, pag pumupunta dito at nag-aayos, nagwawalis tayo. Kasi nga, di ba, ma, maraming bulaklak at dahon na nanglalaglag dun sa katabing ano na ito. Ito, medyo okay pa. Hindi ko maayos to yung strawberry ice na yan. Ayan guys, kung makikita nyo, ayan oh, may snail. Ganyan yung snail dito sa akin. Yan, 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 yan. Maliliit lang, di ba? Pero ano din sila, kumakain din sila ng ano, ng dahon. Kaya tinatapon ko din yan. Kinukuha ko din, tinatapon ko na lang dyan. Minsan pinipisa ko. Kaya mo pisa-isiin nyo ng ano, kamay lang. Yan. Ayan, taob-taob na dyan. <laughs> Ire-repat ko pa to. Ayan. Ilagay natin dito muna siya. Ayan yung iba kong ito. Ito yung mga gymnos na nagkaka-scale. Tapos pagka nililinisan ko, nilalagay ko muna dito. Then chinecheck ko kung magbabalik yung scale. So, so far, ayan. May mga gymno na bumabalik yung scale. So, uulitin natin yung pag-i-scrub sa kanya. Yan. Yung mga ano natin ng Kiko. Mga propagation natin ng Kiko. Gusto ko talaga kasi talaga yung itsura ng Kiko. Natutuwa ako sa itsura niya. And then, mabilis siyang mag, ano, mag-roots. Yan. Pero ayaw ng Kiko ng babad sa araw. Na ano siya, nasusunog. Kaya dyan ko siya nilagay. So, ito, balak ko na din to ilabas. Kaya ni kaya nito sa labas. Ang laki ng pot nito eh. Yan. Pag-isipan natin maigi yung gagawin nating move sa garden ngayon kasi tag-ulan. Yan. So, doon naman tayo sa R O S natin. Ayan, ito yung mga nakalabas ko na cactus. Ayan. Masayang masaya ang ating seedling ng Melo cactus. Red Melo cactus yan, guys. Yan. Yan, yan. Okay naman siya. And then, yung iba nating propagation. Ay, may tubo na yung ano natin, oh. Ano ba to? Free yan sa akin ni Harriet, eh. Ayan, oh, may tumutubo na yung taas niya. Lumalaki na yung gymno natin.
Ito ang ano nito, si Old Man. Basta parang ano eh, pagkatanim ko sa kanya, mga two days lang naulanan na siya ng bongga. Ganyan yung centipede. Yung first natin, Kiko from Beso. Ito yung pinaka una kong Kiko na na ano, na order. Kasama dun kay Beso. Pinaulanan ko na para kumapit na siya. And then ito yung steno natin. Ito free. Ay, hindi to free pala. Binili ko pala to. From Marmel Joy. Yan. And then yan yung dalawa nating tawag mo dito, Melo. <gasps> Oh my God, may nabulok tayo, guys. Look nyo. Oh my God, nabulok. Ah. Ayan oh. Sino ba to? Si Peruviana lang. Hindi niya kinaya yung ulan. Magkakat tayo nito. So, tanggalin muna natin. Okay pa to nung... Basta, kakat na lang natin. Yan. Ay, first casualty. Di pa naman. Baka makuha pa sa cut yan. Tapos air dry. Tapos ayan yung dalawa nating move on na tayo dyan, guys. <laughs> Ito yung ating dalawang melo. Ito yung orange. Yeah, ang cute. Tapos ito yung red. Ito yung pinaka una kong melo. Yan, tatanggalin na natin tong ano nila. Takip nila. Takip lang to ng ano, ng milk tea. Kinukuha ko, iniuuwi ko pag bumibili ako. Yan muna. Tapos inilalagay ko sa kanila, sa cup nila, para hindi maulanan yung cup nila. Nangingitim kasi yung cup pag nauulanan. Ayan oh. Kaya nilalagyan ko nun. Eh bago pa tong orange melo ko, diba? Yan, ito matatag na yan. Sana hindi, sana patuloy siyang maging matatag. Ayan yung ano ko, orange melo. Ganda ng color, guys. Ayan. Then ito, yung bago natin na euphorbia. Pinauulanan ko na kasi mukhang gusto niya naman ng ulan eh. Okay naman sila. Dito sa aking R O S, inilipat ko yung isang Purple Delight dito na nandoon sa harapan kasi mamaya ipapakita ko kung bakit. Ito, naglagas na naman si Tinkerbell. Variegated Tinkerbell. Di ko talaga ma-templa yung gusto ng Tinkerbell. Ayan. Ayan ako, na ano niya na yung Purple Delight. Ano? Naanuhan ko na. Tanggal ko pa yung ano. Natabunan niya na si, ano, ayusin natin yan kasi mamumutla yung ano ko, raindrops ko. Ayan, okay naman sila dito. Ayan oh. Naglalagas yung cheesecake natin kasi nauulanan. Ayan yung ano ng cheesecake pagka nauulanan siya, naglalagas siya. Pero pag nakabawi yan, pag umaraw na ulit, ang ganda niyan. Sobrang taba. Ayan. Ito, yung ating beltana. Ayan oh, yung kinat natin. Ang dami ng suloy. Okay naman sila here.
Baka sa isang araw, ano, mamili ako ng mga ano, terracotta pot kasi papalitan ko tong mga naka-R O S ko ng terracotta pot para mas mabilis silang maano, matuyo. Yan ito. Si ano, Coconut Ice at saka si Douglas Hat. Then ang aking white one. Yan, aayusin ko yan. Ite-terracotta pot ko. Then aayusin ko din yung ano nila, soil mix. Lalagyan ko ng pumice. Then ito, ito pa yung isang area ng R O S. Okay naman to. Itong ano, daydream ko. Nilalagyan ko din yan ng ano, ng takip. Yan. Okay naman siya. Okay naman dito lahat. Wala namang. Ito inilipat ko ulit dito. Ayaw pala niya ng babad siya sa araw. Kasi nung binabad ko siya sa araw, nalalambot siya guys. Kaya inilipat ko dito sa medyo silong. Ayan, okay na ulit. Bumalik na ulit yung pagkatigas ng dahon niya. Though hindi pa bumabalik yung pagka-pink. Di ko maibalik yung pagka-pink niya. So, tingnan natin. Ayan. Ito, ano, tunaw na. Yung variegated Mendoza natin. Ha, ito, nag-clump na lalo. Naging lush siya. Ayun. Ayun pa, oh. Ayaw nito sa ano, sa sobrang araw. Andyan nga siya, oh, tignan mo. Bright lang din. Bright shaded area. Yan. So, ayan, wala. Ito yung flapjack natin, yan. Meron siyang spot. So, baka magdilig tayo ng... Ay, oo pa kasi magdilig kasi kakaulan lang. So, hindi din nila iinumin yung tango. Sayang lang. Ayan, oh. Mga major natin. Yan, nagka-edema na sila. Oh, sobrang ulan. Yung monkeys natin, alive and kicking naman here. Kahit sobrang ulan. Yan. Ito yung isang R O S natin. Hmm. Yan, na sunburn na. Hmm. So, ayun guys. Yung mga aloes natin, nagbubulaklak. Ayan. Open ko lang to guys ha. Wait lang. So, ayan, naka-open na. Ipinasok ko muna dyan yung mga lacteas natin. Kasi panay talaga yung ulan. Baka masobrahan sila. Ayan, may mushroom na. Ayan. Kulog at kidlat and ulan. Ayan. Ilalabas ko na yan din dito ulit para maarawan. Para matuyo yung soil mix nila. Ayan, okay naman sila dito. Ito, yan, yung mga cream tea ko. Nagkakaroon ng ganyan. Yan, pagpasensya na yun yung kuko ko. Hindi pa tapos yung ano. Hindi pa ako nakakapaglinis ng kuko. Inuna ko muna tong garden. Yan. Nagkakaroon ng iba ng uh, sunburn and rot. Uh, Yan, mag-i-spray talaga tayo. Kailangan natin talaga mag, ano, mag dilig ng tango para sa ano, ah, fungus. Ayan yung mga spiralis natin, ang tataba. Naku, mukhang kailangan ko na yung ilabas ulit. Yan. O, di ba nung nakaraan lang to tayo ito? Ayan. Ngayon, sobrang tigas niya na. Kailangan niya siyang ilabas para maarawan silang tatlo. Ayan. And share ko lang pala sa inyo guys yung bago nating cactus. Ayan. May bago tayong cactus. Tatlo to from Beswang Erda ulit. So, hindi ko na kayo, hindi ko na ina-, pinakita yung unboxing niya kasi tatlong piraso lang naman yan. Ayan, yung Steno, yung Batman, at saka yung varig, ay, variegated Inermis, Melo Inermis. So, wait lang. Pakita ko na ko sa inyo ng isa-isa para ma-appreciate nyo yung beauty nila. So, ito yung first plant natin, yung Steno. Malaki na itong Steno. Ayan. Long spine Steno yun sabi niya. Ayan, ganyan siya kalaki. Ayan. Wala, nakukuyitan ako sa itsura ng Steno. Kasi yan, yung ganyan yung details niya sa body niya. Ang ganda. Sana nga magkaroon ako ng malaki nito. Yan. Kasi di ba ang liit ng Steno ko na nando dun sa R S. Teka, itatabi ko sa kanya yung ano, Steno natin dun sa labas. Ayan. O, di ba may baby siya? Ayan. Parang short spine tong Steno na to. Yung maliit natin. Ang ganda, no? Ayan, dumi lang yan. Sakit na sakit yung ano niya. Yung tinik niya matigas. So, ito long spine Steno. Ayan, ang ganda, oh. Ang ganda ng details niya. Yan. So far, okay naman. Di naman ako nahihirapan kay Steno. Ayun nga, di ba? In R O S na natin. So, baka in time, pagka may roots na to, papaulinan ko na din to. Ayan. And then, ito. See? Ah, yung maliit nating Steno. Hindi ako masyado nagpapa-, nagpapaulan ako ng cactus, oo. Pero pagka feeling ko, busog na sila, pinapasok ko sila dito. Baka naman kasi ma-overwater. Kasi diba, sanay naman ng cactus na ano, tuyo sila. So, nahuli ako sa pag-save dun sa ating <laughs> Peruvian apple, guys. Sorry na. So, ikakat ko na lang yon. Sana may matira pa sa kanya. Ayan. And then, ang next natin ay ito, si Batman. Wait lang guys, mabigat. Nahihirapan ako sa isang kamay lang. Yan, si Batman. Hmm. Ang cute na. Ang laki. Tapos, ang dami niyang baby. Matagal ko na ding minamata tong Batman kasi nga lagi ako nakakakita kay Besong Orga. Tas, ang daming baby. Ayan. Parang one fifty ko lang ata ito nabili. one forty. Ganun. Si Batman.
Ang cute kasi, bilog lang siya. Ganyan lang siya. Tapos ang dami niyang pups. Hindi ko pa nga hiniwalay yung ibang pups niya na malalaki na pwede nang ihiwalay. Kasi gusto ko yung form niya. Yan, sana mabilis lang din to mag-ugat sa akin. Pinudpod ko kasi yung ugat nito eh. Ayan. Si Batman. Yan. Common lang to guys. Yan. Next na yung, ayun, yung star ng ating mine, si Melo Inermis. Wait lang. So, ito na guys, si Melo Inermis. Ayan, ganyan siya kalaki guys. Ayan. Yan. Medyo, ano, sa, sa haul ko na ito, ito yung pinakamahal. Kasi alam naman natin na pagka-inermis, medyo may kamahalan. Ayan. Minine ko to kasi sa ibang seller, ang mahal nito. Iintayin ko na lang siya mag-cup. Nagka-cup yan ng white. Then doon siya nag-produce ng, uh, ng seeds. Kagaya din ng mga ibang melo natin. Ayan. Wala lang. Gusto ko, parang gusto ko kasing kumpletuhin din yung mga melo. Though, ang mahal yung blue melo. <laughs> Di ko alam kung kaya kong i-mine yun. Kasi ano siya, libo siya, libo. So, ito muna, sa Inermis Melo muna tayo. Ayan, malaki na siya for its price. Kasi kung makakakita kayo na maliliit nito, nasa two hundred, la, two hundred na. Parang mga ganun lang kaliit. Yan. So, ito, nabili ko siya ng, wala pa namang four hundred. Ay, ano, five hundred. Kulang-kulang. So, ayan. Malaki na siya. Natuwa ako sa itsura niya. Can't wait na mag, ano to, mag, mag-cephalium. Yan. Di ba? Yung mga white-white na yun, mga ano yan, mga detail. In-spray yan ng farmer bago ano, para maiwasan yung sakit. So, ayan yung ating Melo Inermis. Ayan guys, dito na tayo sa unahang rack. Ayan, wala siyang laman kasi nandoon yung mga lactea. Baka pala dyan ko muna ilagay yung mga spiralis, yung tatlo nating matataas. So, yan yung mga pots natin. <laughs> Nagkakaroon na naman ng lumot. Magbabrush na naman ako. Kailangan yan i-brush. Kasi madulas pag hinahawakan. Yan yung ating Ellen. Yan, nagkakaroon na siya ng edema. Yan yung magiging sakit niya kapag nakaraw isang Ellen. Nagkakaroon siya ng edema. Yan yung excess water kasi nasusobrahan siya sa water. Okay lang yan guys. Mawawala yan pag naarawan siya. Ayan, yan yung isa na kong Tinkerbell. Naku. Ay, hindi ko talaga maano yung Tinkerbell. Palitan ko na yan. Ayoko nang may ganyan. Ayoko nang, <laughs> yung parang hindi sila ano, pare-pareho ng itsura. Ito lush, lush, tas biglang ganyan. Yan. Parang nai-stress ako. Na-O C ako sa plants ko. Gaya nito, hindi pantay yung mga pots. Kaya gusto kong palitan ulit ito ng terracotta. Ayan, ang ating mga lush na plants dito sa harapan. Okay pa naman sila. Yan. Sobrang ganda na ito guys. Yung ating ghosty.
Ayan, oh. Oh. Nagbukahan na sila kasi laging nauulanatan. Yan. Ito, Lacusiflora. Common lang yan, guys. Yan. Then, dito na tayo sa last rock natin. May napapansin ba kayong nabago? Yes! Ando na yung ating variegated Purple Delight. Inilagay ko na siya dito. Hindi makita yung ibang heads. <laughs> Nasa likod. Sana hindi maghaba. Kasi magaganda yung color ng Purple Delight dito sa side na to. Ayan oh. Mag, magsi seven na or seven na. Ayan, may ano na sila, liwanag na sila dyan. Diyan ko nilagay. Ayun oh, ang ganda ng color ng Purple Delight dito sa harapan na to. Kaya dyan ko siya isiningit. Then yung isa dyan, yung nando doon. Yan. Ang ganda ng color ng Purple Delight natin. Kailangan ko nang magtanggal din ng ano sa kanila, mga dahon. Kasi wala nang ano, hangin. Though mahangin naman dito sa place ko. Ayan, ang ganda na din nito. Yan, then din, din, imbes na ganito lang, nilagyan ko na nito ng kawad. Baka kasi magtembwang yung pots natin. Madudurog yung plants natin pag nagtembwang yung pots. Ayan, andito ito yung propagation ng Purple Delight natin. Papalitan ko to, lalagyan ko siya ng white pots. Maliit lang, yung kakasya lang dyan. Magkakat ako dyan. One of these days. Yan. Yan, ito. Favorite ko talaga to, si Lamerei. Yan, ganda. Madagascar Palm. Yung iba niyang pangalan. Yan. Hindi dito yung ibang ano. Dito ko lang tin tinapon yung ano, yung mga dahon ni Purple Delight. Nung nag-aayos ako yung mga nalaglag. <laughs> Ganyan lang ako. Parang ginagawa kong tapunan tong ano, tong ano na to, pot na to. Pero lahat ng tinatapon ko dyan, nabubuhay. Ewan ko bakit ganun. Pagka ano, parang pinapabayaan mo, dun sila buhay na buhay. Yung mga pinapabayaan mo, sila yung nag-iinarte. Kaya minsan yung mga nahihirapan ako, tinatapon ko dito eh. Hindi naman tinatapon, nilalagay pala. <laughs> Yun, yogurt yan natin ito. Ang ganda ng Mirinae natin. Ito parang bumagsak. Ewan ko kung tataas pa yan. Sana. Ayan. Marami pa akong gagawin dito sa garden ko. Ngayon, aayusin ko muna to para makakuha sila ng sunlight. Yung mga ano ko, mahahaba kong uh, cactus, ilalabas ko muna dyan para magkaroon sila ng sunlight. Then, ikakat ko yung nabulok natin. Ito. Forever mabait. Yan, naglagay pa ako dyan. Oh. Nagtapon ako dyan ng ano, mga pops ni ano, centipede.
Ayan, ayusin ko pa ulit to. And then, ayan, tinanggal ko yung nandito sa ilalim. Lalagyan ko yan ng propagation ng mga ano, mga gymnos din. Tinanggal ko yung sa ilalim. Kasi pumupunta yung manok, kinakaykay. Yan, yung mga nakasabit na yan, ayusin pa natin. Never ending yung trabaho dito sa garden. Ayan. So, yun lang muna guys yung update ko for today's video. Salamat! Bye!